Pagbanta sa buhay ni Trump. Lumabas sa pahayagan sa Iran kamakailan lang ang nakababahalang balita hinggil sa binabalak ng Islamic Republic. Matapos anyayahan ito sa isang nuclear deal kasama ang Estados Unidos, tinanggihan ni Ayatollah Ali Khamenei ang sinasabing plano. Bagkusay, pinagbantaan din ng mga karatig na Arab state na huwag tutulungan ng Amerika kung aatake. Dahil kung magkakaganon, sila ay malilintikan din. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na dahil sa walang tiwala ang US sa Iran at wala din namang tiwala ang Iran sa US, mabubulilyaso ang kasunduan at ang magiging katapusan ay malaking digmaan na kasasangkutan ng buong daigdig. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Pagdating sa tinatawag na nuclear deal ng Estados Unidos at ng Iran, dati na itong pinagtatalunan ng dalawa. Pero kung nais malaman ang punot dulo ng kasunduan, kailangan ay magbalik noong mga taong 1950s sa mga panahong tinulungan ng Amerika na gumawa ng kakayahang nuklear ang Iran sa ilalim ng pamunuan ng dinastiya ni Shah Pahlavi. Pero lahat ay nagbago nang umupo sa pwesto si Ayatollah Ruhollah Khomeini taong 1979. Maraming nagbago sa bansa, pero ang mga abanseng teknolohiya mula sa Amerika ay napasakamay ng bagong administrasyon at naging isang malaking peligro sa mga taga-kanluran. Ang resulta ay isang katerbang sanctions ang tinanggap ng Iran. Taong 2015, pumasok ang makasaysayang nuclear deal. Ayon sa Council on Foreign Relations, na pumayag ang Iran na itigil ang paggawa ng sandata nuklear kung tatanggalin ang mga sanctions laban sa kanila.
Kalakip sa nasabing deal ay gagamit lamang ang Iran ng nuklear sa kanilang teknolohiya, pero hindi para gumawa ng nakasisirang bomba. Kapalit nito ay tulong pinansyal at ang pagbukas ng bansa sa kalakal. Sa mga sumunod na taon, nagpatuloy ang Iran sa pagpapagawa ng mga gusali gamit sa uranium enrichment o planta na nagpupuro sa elemento ng uranium. Pagawaan ng mga parte gamit sa mga ICBM na nagkakarga ng sandata nuklear at mga delivery systems nito. Bagamat hindi pa nakagawa ng nuclear weapon ang Iran, napuna ng Amerika na tila naghahanda ito. Matapos ang 3 taon, taong 2018, pag-upo ni Trump sa pagka-presidente, tumiwalag ang Estados Unidos sa nuclear deal at itinuloy ang mga sanctions laban sa Iran. Nag-akusa ang magkabilang panig na ang kabila ay hindi sumusunod sa kanilang kasunduan. Ngayong 2025, sa pamunuan muli ni Donald Trump, mas mainit ang usapan hinggil sa paggawa ng Iran ng sandata nuklear. Noong isang taon, pinaniniwalaang umabot na ng mga 85% pure ang kinakailangang uranium. Pag umabot ito ng mga 90%, pwede na itong maggamit sa nuclear warheads. Ito ang ikinababahala ng Amerika, kaya nagsulong ulit ng bagong nuclear deal na halos kapareho din ng mga nauna. Pero ang alok ay may kasamang panakot. Binalita sa Reuters bago matapos ang buwan ng Marso na pinagbantaan ni Trump ang Iran na kung hindi ito makikipagkasundo sa bagong nuclear deal, bobombahin nito ang buong Islamic Republic. Nakarating sa pamunuan ng Iran ang banta laban sa kanila. Noong unay, tahimik lang si Ali Khamenei. Makalaunan, nagbanta din ang Iran, pero hindi laban sa bansa ng Amerika. Ang banta ay sa buhay mismo ni Donald Trump. Matapos ang ilang araw, ika-5 ng Abril, ang banta laban sa buhay ni Trump ay lumabas sa pahayagan ng Kayhan newspaper. Ito ang aprobadong tagapagbalita ng Islamic Republic. Ipinakita sa X ang pahayag sa wikang Farsi at sinabi, "He's way out of line. Any day now, in revenge for the blood of Martyr Soleimani, a few bullets are going to be fired into that empty skull of his, and he'll be drinking from the chalice of accursed death."
Kumalat din ang banta sa iba pang pahayagan, katulad ng Times of India, at sinabi nga na ipinapapatay ni Khomeini si Trump. Ayon sa balita, ilang araw na lang ay ilang bala ng baril ang bubutas sa walang lamang bungo ni Trump bilang higanti sa pagpatay sa martir na general na si Soleimani noong taong 2020. Sa WWBL News, inulat na hinihikayat na barilin si Trump sa kanyang empty skull o sa kanyang ulo. Ang nakababahalang banta ay hindi na rin bago sa tainga ni Trump dahil nang may nagtangka sa buhay ng Pangulo noong ito ay kumakandidato pa lamang, lumabas sa investigasyon na may kinalaman dito ang Iran. Kung matatandaan, buwan ng Pebrero 2025, sinabi sa Sydney Morning Herald na inabisuhan ni Trump ang kanyang mga advisors na burahin sa mapa ang Iran kung siya ay ipapapatay nito. Sinabi pa na buwan ng Nobyembre 2024 nang pinaghinalaang sangkot ang Iran sa plot to assassinate ang kandidato. Kaya ang banta sa buhay ni Trump ay hindi na bago. Pero ang babala na bullet sa ulo ni Trump kamakailan lang ay nagdulot ng gulo pati sa Iran. Ika-7 ng Abril sa Hindustan Times inulat na may gulo sa Iran dahil sa pagbanta ni Khomeini sa buhay ni Trump. Dahil raw ang banta sa buhay ng presidente ay baka gawing rason para sila ay tuluyang bombahin at maraming Kristiyano ang madadamay. Ibinalita ng The Conversation kamakailan lang na handa na ang mga B-2 bombers ng Amerika kung hindi magkakasundo ang dalawang bansa sa kanilang nuclear deal. Sinabi na binigyan ni Trump ng 2 buwan ang Iran para makipagkasundo. Dahil dito, pinaghahanda ng Iran ang kanilang kasundaluhan dahil sa bantang pagbomba ni Trump kung hindi nga magtatagumpay ang kanilang nuclear deal. Inulat ito ng TASS News Agency ng Russia noon lang ika-7 ng Abril na nasa high alert ang militar ng Iran dahil tumanggi ang republika sa direktang negosasyon. Pero sinabi din na makikipagkasundo lamang sila sa Amerika kung mamamagitan ng Oman sa usapan. Subalit kung matuloy na atakihin sila ng US, binalaan ng Iran ang bansang Iraq, Kuwait, United Arab Emirates, Qatar, Turkey at Bahrain na huwag na huwag nilang susuportahan ang Amerika dahil kung ganoon ay malilintikan sila. Anong aral ang mapupulot dito?
Ngayong halos nalagas na ang tatlong galamay ng Axis of Resistance, isa na lamang ang namamataang peligro ng mga Amerikano. Ito ay ang Islamic Republic ng Iran. Ganon din naman ang nakikita ng Iran, na kailangan magbayad ang Estados Unidos sa ginawa nila sa martir na Soleimani. Kaya kung hindi magkakasundo ang dalawa sa kanilang nuclear deal, marahil ay masasaksihan natin kung sino talaga ang may kakayahang militar na burahin yung kabila. Sa ayaw man at sa gusto ng buong madla, siguradong magiging mitya ito ng hindi magandang kahahantungan para sa buong mundo. Hindi ba't ang sabi, sakit ng kalingkingan, dama ng buong katawan. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.